Ipikit po natin ang ating mga mata. At kung gusto niyo po, just you and God, magkaroon po kayo ng distance sa inyong katabi. At i-focus ninyo ang inyong isipan, ang inyong puso sa Diyos. At sinasabi ng Panginoong Jesus sa bawat isa sa atin na narito sa oras na ito, hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo at humirang sa inyo upang kayo ay humayo, mamunga at manatili ang inyong bunga. At anuman ang hingin ninyo sa Ama, sa pangalan ko, ito'y ipagkakaloob sa inyo. Kapatid, kaibigan, sa iyong kinatatayuan, ikaw ba ay handa na isurrender ang iyong buhay sa Diyos? Ikaw ba ay handa na sumunod sa Panginoong Jesus? Ikaw ba ay handa na manatili to abide in Jesus and abide in His Word? At may desire ka ba na maranasan na maging fruitful ang iyong buhay, ang iyong pamilya, to glorify God? At ikaw ay ipagmamalaki ng Panginoong Jesus. At sabi ng Panginoong Jesus, "Anak, really? You are my disciple. You are my child. Ikaw ay aking anak." Oh, hallelujah, hallelujah. Sa oras na ito, saliksikin po natin ang ating mga puso. Tayo ba ay napalayo sa Diyos? Tayo ba ay nakaranas ng mga panghihina? Tayo ba ay naranasan ba natin na manlamig ang ating pananampalataya? Kapatid, kaibigan, sa oras na ito, ang Panginoong Jesus ay lumalapit sa iyo. Ang sabi ng Panginoong Jesus sa iyo, "Anak, ang sinimulan ko sa iyo ay tatapusin ko. Mangyayari ang aking kalooban sa iyong buhay." Kaya sa oras na ito, Itaas mo ang iyong kamay sa Diyos. At sabihin mo sa Diyos ang lahat ng iyong pangangailangan. Kung ikaw man ay nanghihina sa oras na ito, sabihin mo sa Diyos, "Lord, kailangan ko ng kalakasan. Kailangan ko ng iyong pagyakap. Kailangan ko ng iyong pagmamahal." Humingi ka sa Diyos ng new direction. And the Lord will enlighten your heart, your mind. At ibibigay niya sa iyo ang clear vision. A vision that your purpose in life is to fulfill your mission habang ikaw ay nabubuhay, to glorify God in your life. Oh, hallelujah. Magkaroon po tayo ng desire sa oras na ito. Sabihin mo sa Lord, "Lord, I want to know you more. I want more of you, Lord Jesus. I want to experience your power in my life." Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kapatid, kaibigan, sa iyong kinatatayuan, commit your life again to the Lord. Respond sa calling ng Lord sa iyong buhay. Ikaw ay kanyang pinili, tinawag na gawin ang kanyang kalooban. And as you respond to His calling to your life, the Holy Spirit is more than ready to empower you, to anoint you, to fulfill your mission sa iyong buhay for God's glory. Oh, hallelujah. Open your heart to God. Open your mind. Surrender your life to God. And repent sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakasala sa Diyos. And now is the day.
To receive God's power and God's anointing in your life. Because this year is the year to give glory and to fulfill ang inumpisahan ng Diyos sa iyong buhay. Oh, hallelujah! Sa oras na ito, if you have the desire to receive the power of the Holy Spirit and to receive the baptism of the Holy Spirit, come forward. Ikaw ay humakbang sa unahang ito. Itaas mo ang iyong dalawang kamay.